No, di ba? <laughs> Talagang pulido. Pulido eh, nilon. <laughs> Pamitik, no? Ang malunggay, oh, yung nakaraan, di ba? Ang lago ng ano niya, sarap niya. Pinasobra na namin. Mag Okay, alright. <laughs> Kami naming na-harvest na naman ni dito. Pero Don Mix El Turn. Siya na ngayon. Papaya, Duar papaya, wala. <laughs> Dito na kami di Don Migs.
Bacalao.
<laughs> Don Miguel. Kaka-out niya ng alas dos ako alauna, day off ko. Ito, papunta na kami kina Madam Kang para kuhanin yung binhi, para itanim sa kanila. Si Don Miguel ang kauna-unahang. Tu sabes, tu primera vez coger papaya? Sí. Oo, oh, está muy bien, no? <laughs> Siyang kauna-unahan kasi, as yun naman yung request niya, porque tú has dicho antes, tú mucho gusta.
Yo soy el primer agricultor de papaya.
Sí, tú has dicho antes, tú gusta mucho. Por eso, uh-huh.
Sí, me gusta.
Kaya yung inihiling niya, yung nire-request niya, kaya ito, uh, siyang unang uh, ano natin, uh, i ililipatan ng ano, uh, paglilipatan ng papaya. Kasi si Madam Kang, medyo lilinisin pa yung paligid niya. Kasi si Don Migs, kuha muna tayo.
Miju, Miju.
<laughs> Ang aabutan lang kasi natin ngayon si Leslie. Si Madam Kang nasa work pa. Don Migs, tu, uh, tu has visto de kangkong, mira.
Sí. Sí, ya he visto kangkong, ya se ha vuelto a crecer mucho.
Yan, yung pakita natin yung kangkong. ¿Cuántas veces tú has venido aquí con Madam Kang?
Muchas veces, muchas veces.
Muchas veces, no? O, vamos con Madam Bulopi. Ito, nabutan natin si Leslie O, Leslie O, Leslie O. <laughs>
Suele vender barato, ¿no?
Si Don Miguel kasama si Leslie O, Leslie O. ¿Por qué tú sabes yo llamada Leslie O? Porque ha dicho Ursula, Leslie O. Por eso yo ahora yo llamo a Leslie O. Ahora conocer en Kalutong también. Ito, may, may ano pala, yung lola niya, may dalang mga paninda. Yan, mga daing. Ito, first time makita ni Miguel yung ano eh, yung taniman namin ni Madam Kang. Primera vez sa visto Don Miguel?
Sí, es la primera vez que yo veo esta plantación, pero está muy bien.
¿Qué, qué tú, qué puede decir?
Que la plantación está muy bien, sobre todo esa berenjena.
<laughs> Sí.
Y es mucho.
Yan yung nakita niya. Pero yung nakaraan, ito, ito yung nakita natin. Yung mga ating ano, ito. Oh. Kaso parang may mali. Sa susunod ibibideo natin. Parang may mali kasi. Parang natandaan ko may mali sa nakalagay sa sobre yung pictures. Yan, nabawasan naman yun lang. Como cuánto ba pwede plantar en singka, papaya?
Como podemos llevar como veinte así.
twenty?
veinte.
Ah. <laughs> Don Migs. Yan yung pangarap mo. Tu gusta, ah. Gabra ba?
Sí, me gusta mucho.
Nung nakaraan kasi mga kaluts, akala ko, uh, ba, Tuyo. Pero ngayon pala, pagdating namin, dahil umulan kagabi, kaya basa yung mga ano namin, papaya. Don Migs! <laughs> No, marunong ka pa mag-camera? To sabi, coger camera.
Sí.
<laughs> Yung mga kaluts, uh, bago namin ano, uh, kuhanin o ilipat yung mga papaya, since nandito naman tayo, gusto ko munang tanggalin ito, ito bago kami umalis ni Don Miguel. Antes sa uh, plantar in, in uh, donde? Santa Cruz. So tanggalin ko muna to kasi baka naman magbunga pa. Yan, kaya este munggo, Miguel. Este uh, munggo. Mira, cómo he crecido. Tú conoces munggo, no?
Sí.
Este munggo, yo plantado.
Ah, ¿tú qué has plantado esto?
Sí, va a salir ahora. Ito, nagbubulaklak na yung munggo natin.
Yo pensaba que son hierbas con que es mungo.
Mm-hmm. <laughs> Munggo.
Vamos a cocinar más mungo.
<laughs> Miguel de Kalutong Pinoy.
Makalut, Alvin Kalutan Pinoy. Está haciendo limpieza en, el, en la finca.
Mm. Tanggalin natin, no? Para maging verde lahat. Don Migs Bakalulu.
Filipe, Filipense.
Sa mga kaluts, uh, kukuha na tayo. Siguro twenty pieces, no? twenty pieces.
Sí, veinte piezas.
Oh, laki, no?
Uh-huh.
Ay. One,
Está bien.
two, three. Yan, yung mga malalaki, piliin na natin mga kaluts. Four. Teka, kailangan natin kumuha ng kutsilyo para sumama yung ugat.
Filipe, Filipense.
Ito, inulit ko, oh. Kasi mas maganda ganito. Kasi para sure na tumubo Don Migs. Okay? Okay, alright. <laughs> Tawa si Leslie. <laughs> Higit twenty na, pinasobra na namin. Mag-uulit na lang kami pag may hindi tumubo. Don Miguel, vamos en Santa Cruz para plantar este papaya.
Sí. Papaya. Papaya alido.
<laughs>
Ya. Ya se gasta también.
Sí. Nag-har ah, nag-harvest kami ni Don Migs. Dami na na, na bunga na ito, dami na namin napakinabangan. Yun, no. Ito na kami sa Santa Cruz. Kasama na natin si Kapitan Don Miguel.
Na miju yumuna ten.
Para siyang kapitan eh. Sa dinadaanan namin dito sa daan, kaway siya ng kaway, gano'n, no? Es parece Kapitan de Barrio de Santa Cruz.
Na maluto, na kalutan Pinoy.
<laughs> Kapitan de Santa Cruz, <laughs> Don Miguel. <laughs> Yan mga kalis, itatanim na namin yung kanyang dreams o yung kanyang pangarap o yung kanyang inaasam-asam at inihiling at request na papaya.
Ampalaya, ampalaya.
Ito na, matagal na tayo hindi nakakapunta ulit.
Si Pundiklak nandito kaya? Baka wala.
Nandito kaya?
Si Pundiklak. Ito, pareho pa kami ng bago. Si Don Me.
Ampalaya, ampalaya.
Kasi mga nakaraan, mga feeding kami dito. Pero ngayon, siyempre, uh, mga halaman na naman ituturo natin dito sa Santa Cruz. Yan, pinakuha muna natin kay Miguel yung asada, yung piko. Ito, ito na yung pagtataniman namin. Yung nakaraan, di ba, inano namin to. Parang C I o Chinek. Yan, okay naman pala dito. Medyo maitim-itim na, hindi na kailangan ng pataba na ito mga kaluts. Ito yung mga ano namin, kailangan mabuksan na para makahinga. Naka-plastic kasi. Yung mga uh, ano natin, binhi, ano. Ito na yung aming malunggay, oh, yung nakaraan, di ba? Ang lago ng ano niya, sarap ng hokay, no? Yung tapos sardinas, igisa mo. Pero ito si Miguel, ito na. Miguel, anong sinusukat-sukat mo dyan? Keto. <laughs> Keto midir.
Estoy midiendo para que los que, los que tapean aquí no corten nuestra papaya.
<laughs> Yan, nagsusukat kami kasi mga kaluts, suppose. Oh, para hindi putulin kasi may pumapasok dito na nagki-clearing.
Aquí está un metro cincuenta.
Kailangan naka isang un metro.
Cincuenta.
Okay, un metro.
Un metro cincuenta.
Un metro cincuenta.
Sí, está bien.
<laughs> Okay, sige. Uh, sige na.
¿Dónde está asada?
Kasada, say. Yan, bigyan mo ng ano, mark. Yung kinuha namin kasi nasa mahigit twenty o twenty peraso na papaya yung inano. Yan ngayon, mag, yan, nagsusukat-sukat na si Miguel.
Aquí también.
<laughs> No, coger metro también, Miguel. Medir, medir, por favor. Yan, no, di ba? <laughs> Talagang pulido. Pulido yung ano namin mapagtatanim kasi may sukat-sukat to.
Justamente aquí.
Buti may metro si Miguel. Yan, oh. Un metro, no?
Cincuenta.
Un cincuenta?
Uh-huh.
Ah, okay.
También.
Uno medio. Hmm.
Uno y medio, sí.
Kasi doon may mga kaluts, yung kuya niya kasi nag ano, isang driver ng taxi. Kaya minsan pinapasok niya. Kailangan i-atras namin ng konti dito. Kasi dito may mga naitanim na siyang mga saging. Pero pwede rin dito, Miguel, no? Una linya, okay, pwede también. Yan, basta kailangan maparami namin yung dwarf papaya. <laughs> Yan, susukat-sukat muna. Yan, ganyan talaga yung mga kaluts. Active yan sa pagtatanim. Talagang masisipag yung mga team kaluts. Kailangan ma, ano natin, ma-impluwensyahin yung mga bata, yung mga anak nila, yung mga kapitbahay. Yun yung ano natin. Hmm. Okay? Pero sir, recto.
Sí.
Mira recto. Yeah.
Vamos a arreglar bien.
Okay, okay, okay. Mamaya sisipatin namin kung matuwid.
Solo antes la medida.
Tu tiene nilon? <laughs> Pamitik, no? <laughs> Para kaming gumagawa ng para se construir a casa. <laughs> Straight na namin.
Uh, nas nasukat ng metro. Pero bibilangin natin nung ilan. Yun, naghuhukay pa si Miguel dito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, uh, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, labing anim, labing pito, labing walo, labing siyam. So, ano na lang, konti na lang yung kulang. Sa nineteen, Miguel. Ito yung mga eh, tatanim natin. Ito yung kauna-unahang tinaniman natin dahil si Miguel talaga ang may pangarap na, na pangarap na una sa mga dwarf papaya. nineteen. nineteen, no? Yeah, correcto. So, yan, dami yan. Pag nabunga yan, ha, sa mucho. <laughs> Papaya, dwarf papaya, wala. <laughs> Mga kalos, ngayon, ako magtatanim dito sa harap. Ngayon, titingnan namin ni Miguel kung alin, sino pala ang mas may green, green thumb sa amin. Kasi sa dulo siya na magtatanim. Ako dito sa harap lang. Miguel, yo va a plantar uno, dos, tres, cuatro, cinco. Resto para ti. Sí. Que vamos, va a salir bien, ¿eh? Okay? Ay. Masyadong malalim. Takpan natin ng konti. Ano? Di natin ng konti. See? Yan. Malam- mataba naman yung lupa. Pero may pagkasandi ng konti yung lupa. Don Mix El Turn. Siya na ngayon. <laughs>
Philippines.
Yo no se va a crecer ese Don Mix.
Va crecer muy bien.
<laughs>
O jona go soma jom oko bela oko nyam kobo.
Hmm.
Be mane wa be fufa wa boji.
Kailangan matubigan na ngayon to, Don Miguel.
Enya ne nya si nya si asu nte wia wa mo wonu tutu.
Yung lahat na natira kay Don Miguel, baka hindi, tutubo kaya, Don Miguel?
Tutu buaya mimbo.
Ba, ba crecer?
Va crecer. Tutu buaya mimbo.
<laughs>
<laughs> Ele mi. O an be bo juma no be bo propaganda tutu buaya mimbo. Ele mimbo.
Ito isang linya to eh.
Ngurme bore mina bo kuba sisa wa yen va.
Kasi dito di na pwede dahil uh, inano nga ng taxi.
Ona fa ona fa so kuba va mu o kiro we o mbora zina yan to ya do.
<laughs> Bagre, sir.
Na mijo yo muna ten nada.
Kita na ko, ang ganda ng bunga ng saging niya, oh, yung mga tinanim niya. Yung may mga gabi rin, no? Hmm. Yan, so madadagdagan na yung halaman ni Miguel. Ito, mani ito, eh. Alam ko mani eh. Miguel is eh, kakawete, no? Wala pang bunga. O, wala pa. <laughs> Nakaraan, nagtanim kami ng ano rito, mani ni Miguel, nung uh, last year na vacation ko. Kaso pagbalik ko, bumili ako ng uh, uh, memory card. Kaso na, ang, ang dami naming na-harvest na na mani dito, pero ano, uh, na, ano, nakurap yung files ng ano yung kaya hindi ko na-upload ng ah uh, ang video na yon, yung pag-harvest namin ng mani.
Dito pa ya.
An papaya, dwarf papaya.
Bijo dito pa ya.
Yan dito medyo ano kasi to, mataba ang lupa rito dahil tam, yung mga dating tambakan ng basura. Pero hindi basura na plastika, yung mga dahon ng mangga. On mix, tapos na. Di, dilig na lang. <laughs> Ito mga kalos, abangan natin. Ngayon magdidilig na lang kami ni Don Miguel. Tingnan natin kung alin yung tutubo.
Bijo.
Yung tinanim ba ni Don Miguel? Ni Don Miguel?
Bijo, mijo.
O ako? Kasi ito lang tinanim ko, itong linya to. Yun, tapos sa kanya, the rest sa kanya na lahat, dami. Kumukuha ng pandilig si Don Miguel. Flex ko muna kayo dati, di ba? Nagpipiding kami rito, sa harap. Tapos, dito sa pinakaharap nila. Tapos dito sa likod. Yeah, kung maalala niyo mga kalos dito. Dati nagluto rin kami dito, di ba? Mga dito. Tapos may avocado dati dito. Tapos dito kami nagpapalaro ni Don Miguel dati. Oh. Minsan nagluto kami rito, tapos nagpapalaro din. Oh. Si Don Migs, didilig na. Yan. Yung papaya rin dito. Pero ito di dwarf, no? Miguel es no dwarf, no?
Hmm?
No dwarf. Es de al alto.
No, es no es largo.
<laughs> Este dwarf muy dulce. Tiene, tiene naranja. Uh, fruta.
Azúcar, vino, tiene todo.
<laughs> Itong papaya na to, yung dwarf, ma matamis, di kagaya nung iba na uh, tumataas, medyo madilaw. Ito, medyo orange yung laman nito. Dilig muna, Don Migs. Sa susunod naman yung kalamansi yung ano, ililipat ko, Limon de Philippine. Bahat plantar aquí también. Kalamansi.
So ito, tapos na. <laughs> Yung dwarf papaya na pangarap ni Don Miguel. La gusteria de Don Miguel, siempre hablar papaya, papaya, dwarf está. Está ahora, está la verdad, estamos plantado.
Sí.
Naitanim na namin. <laughs> Ba tutubo o crecer o no? Dime.
Va a crecer bien. Todo va a crecer bien.
Tutubo o no tutubo?
Tutubo.
<laughs> Sana mga kaluts tutubo to. Abangan nyo. Ako rin aabangan ko to. Yo va a ver también este. Yo, yo tengo uh, nervioso.
Fe.
No va a cre crecer o no? No sé con Miguel.
Yo sí tengo fe que va a crecer bien.
Vamos ver. <laughs> Abangan natin mga kaluts.
Todo va a salir.
Tingnan natin. Vamos ver, ver. Abangan. Ciao. Don Kaluts and Don Miguel.
Chao.
<laughs>